Oh, what's up? It's Popoys MotovlogTV. Magandang gabi. Okay, so susunduin ko muna yung ate ko sa trabaho niya. So, gusto ko lang mag-share ng aking opinion about sa nangyari kay Cherry White at Asian Pakboi. Based to sa aking opinion mga kapopoy. Okay. So, mabilisan lang to, parang kwentuhan with Popoys MotovlogTV. Okay, magandang gabi sa lahat. Okay, yon. Gusto ko lang magbigay ng appreciation sa kay Cherry White at kay Pakboi kasi sobrang ang dami ninyong napasayang tao sa mga vlogs ninyo. Yung good vibes, kilig and positivity sa buhay. Yun, gusto ko lang mag-thank you kasi isa ako sa mga nanonood sa mga vlogs ninyo. And sobrang taas ang kamay ko dahil sobrang ang saya ng ginawa ninyo, yung mga vlogs, yung mga kulitan, na talagang nakakapagbigay ng good vibes sa mga tao na may mga problema sa buhay, okay, may mga pinagdadaanan, yon. So, ang sa akin lang, kung ano man yung reason, okay? Alam ko meron na rin kayong binigay na reason, pero kung ano pa man yung reason talaga kung bakit kailangan yung maghiwalay sa kanya-kanya ninyo pagdating sa vlogging, I respect it. Ayan, re-respeto natin yun. And syempre, re-respeto rin yun ng mga tao yun. So, galing, galing. Pakboi tsaka Cherry White, talagang grabe yung mga videos ninyo, yung mga contents ninyo, and Joyride. Ang dami yung mga napasayang tao. <laughs> Yun, so, as para sa akin siguro, moving on dun sa nangyari and accepting the truth. Dahil alam naman natin, truth hurts. Yun, masakit ang katotohanan. Pero the best pa rin malaman kung ano yung totoo. Yan. So, magandang gabi sa lahat. <laughs> Wala lang, gusto ko lang magbigay ng saloobin since ang daming Halos yun yung laman ng Facebook nitong mga nakaraang araw. Maraming nalungkot. Yun, obviously maraming nalungkot talaga. Syempre, marami talaga ang hindi makakalimot sa tambalang Cherry White at Pacboy. At yun yung pinost ni Ma'am Cherry White kagabi about sa reason kung bakit. Yan. So naiyak-iyak din ako. Medyo malungkot din tayo doon na kapopoy. Syempre, hindi rin biro yung pagsasama nila, yung pinagsamahan nila. Yun, and explain naman din ng both side. And yun, napaka-solid. Yun, yung may clarity na. Yan. So, for sure, hindi natin maiiwasan yung mga pangbabash kung ano man yung nangyari. Pero sana respeto na lang natin at suportahan natin si Madam Cherry White at si Pacboy. Syempre, kung ano man yung magiging future. Yan, yung future nila, yun si Ma'am Cherry White kay Boy Tapang. Okay. So, napapanood natin yung mga vlogs nila nitong mga nakaraan. At si Pacboy, kung ano man yung magiging kung ano man yung magiging future mo sa pagdating sa vlogging at sa magiging sweetheart mo, tol. And so, supportahan natin yan. Yan. So, yung tambalang Cherry White at Pacboy, tingin ko, yun, na-explain naman na ni Madam Che, kung yun na talaga yung pinakahuli, eh, we have to move on na lang siguro. Yan. Pero, yung iniiwan nilang alaala, <laughs> alaala talaga, yung iniwan nilang legacy dun sa vlog nilang dalawa is something na maiiwan pagdating sa mundo ng motovlogging. At syempre sa mga puso ng mga taga-subaybay nila. At syempre isa ako dun, Cherry White tsaka Pacboy. Grabe. <laughs> Talagang solid. Solid talaga. Okay. So, nandito na tayo sa Commonwealth mga kapopo. Yun lang naman. Accepting the truth. Yun. And moving on. At syempre, most importantly, pagpapatawad kung ano man yung mga nangyari na hindi maganda. Okay. Tingin ko magiging magkaibigan pa rin naman sila. Hindi naman mawawala yun. Pero solid, solid. Cherry White tsaka Pacboy yun. Suportahan na lang tayo. Suportahan ninyo Cherry White tsaka si Madam Cherry White at si Asian Pacboy syempre. Yan, solid yan, solid. Okay. So yun lang naman, dami ko na sinabi, no? <laughs> Yan, basta sa akin, Di rin naman kasi natin pa alam kung ano talaga yung mga yung pinaka, kung meron pang ibang dahilan ng pangyayari. Pero siguro privacy na nila yun. Sa kanila lang yun. Okay. Pero sa akin, ibang klase talaga yung legacy. Kaya doon sa <laughs> ginawa nila, marami sila napasayang mga tao. Kaya maraming maraming nalungkot. Ayan. Inulit ko, maraming nalulungkot at nalungkot doon sa kanilang breakup. Hindi sa personal, hindi, ang sabi hindi daw naging sila. Ibig sabihin doon sa tandem nila as love team sa vlogging. Okay. So, yun lang kapopoy. Maraming salamat sa inyo lahat. So, sunduin ko muna yung ate ko. Okay. So, yun lang naman. Kwentuhang Popoys Motovlog TV. Magandang gabi sa lahat. Okay. Nandito na tayo. Malapit na tayo sa trabaho ni ate. Alright. So, ingat sa lahat. Bye.